Alright, isang magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay dito po sa channel ni Kuya DannTV. Okay, ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon, ako po ay galing bukid. Pauwi na po tayo doon sa bahay ng ating kapatid. So, from here, lalakarin ko lang po yan hanggang doon. At magta-timer ako kung ilang minuto ko lalakarin ang mula doon sa bukid hanggang doon sa bahay. By the meantime, papakita ko sa inyo ang aking mga dinadaanan. Okay, so go! Okay, ito po ang aking dinadaanan mula po doon sa bukid. So meron na po akong isang minutong paglalakad. Alright. May bahay po dyan sa banda riyan. Kaya may maingay. Okay, so lakad. Si Kuya Dan, sabayan niyo po ako. Walkathon sa bandang hapon. Okay, time check po tayo. Ay alas 5 ng hapon, October 20. Ano, sorry, advance naman masyado. October 18, 2025. Okay, so ayan. Meron na rin po ditong daanan ng mga sasakyan, ayan, papunta roon, sa dulong yon. Halos pagliko doon sa banda ron, halos din yun po ang munting bukid, Kuya Dan. So dito may residential house sa ilalim ng mga punong kahoy. Dito banda rito medyo madilim. Ayan, dito na tayo dadaan sa concrete na kalsada. Okay, medyo palusong to. Makikita po ninyo yan, no? Ang tatangkad na puno. Alright, so yan ang dinadaanan ni Kuya Dan. Pagkamula sa bukid, pabalik doon sa bahay ng ating sister. <clears throat> Ayan, may nakakasalubong po tayong estudyante. Halos kasing layo po yon sa pauuwian natin. Hello, good evening, madam. Alright, so sige, samahan niyo ako sa aking pag walkathon. Alright.
Advance happy birthday pala kay Sir Rom Coelho, ang aking pong almost half decade ng member ng ating community. Happy birthday, Sir Rom. Maybe mapiplay ko itong vlog kong ito ay sa birthday mo. Happy birthday! Yan, napakabait na bata niya ni Sir Rom. So makikita niyo po itong tinatawiran natin. Ito na po yung hanging bridge. Paborito ni Kuya Dan na vlog spot natin. Papakita ko pa rin sa inyo siyempre ang daloy ng ilog. Ayan. Dito sa likuran natin. Yan ang ilog nang gagaling yan doon sa dulong yun. O, lagi niyo itong nakikita sa vlog ko. Pero pinapasilip ko sa inyo, may nakasalubong tayong mga nagmumotorsiklo. Kaya medyo tumigil tayo. Ayan, mayroon namang nagtigil sila sa dulong yon kasi nagsalubong. So ayan na po siya. Palampasin natin. Alright, go tayo. Lakad ulit. Lakad. Kuya Dan. Tingnan natin kung ilang minuto mula doon sa bukid hanggang doon sa ating inuuwian. Alright. Mahaba-haba din itong hanging bridge nito. Alright. Medyo pinapawisan na tayo ng konti. Padaanin natin ulit itong motorsiklo. Ayan. Umuuga po itong hanging bridge. Okay. Ayan na siya. Lumagpas na. Tayo naman po ay lalakad sa direksyon ng motorsiklong yon. Alright. So sa banda rito, kawayanan, kaliwat kanan, mga punong kawayan. Dito, medyo madilim din pag ganito pong bandang hapon na. Okay, lakad. Lakad. Time check po tayo. Ay meron na po tayong tinatakbong o nilalakad na 5 minuto at 54 seconds. Okay.
Hindi stable ang camera ko dahil nga po ay walkathon si DannTV. Okay, dahil regulation time natin sa Premiere, regulation time ko sa sarili ko ay mga 12 to 13 minutes. So ititigil ko ito pag mga ganong time na. Pero malalaman ko kung ilang minuto pa ang lalakarin ko pagkatapos ko ng vlog na to. Ayan, siyempre, madalas na transportation facilities dito, motorsiklo. Kasi itong kalsada ay more or less 3 meters to. So hindi na nga po rito pwedeng magsalubong ang dalawang sasakyan. Gigilid ang isa pagbibigyan ng kasalubong. Pero sa mga motorsiklo, okay lang. Malaya silang magsalubungan dahil 3 meters naman ang lapad. Okay, ang lakad ko maybe nasa 8 kph. 8 kilometer per hour <laughs> ang speed ng lakad ko. Alright, so may mga bahayan po rito. Kaya hindi naman po <clears throat> ikaw ay mapapanglaw lumakad dahil residential area naman po ito. Yun nga lang po talagang punong-puno ng mga puno. Sari-saring prutas, nyug, saging, etc. etc. Okay, tuloy-tuloy. Time check po tayo. So, 8 minutes na po at 20 seconds ang nilalakad ni Kuya Dan. Malalaman po natin kung ilang minuto nilalakad ni Kuya Dan. Para may idea po kayo, mga ka-team, all right. Sakasakali kayo makapunta rito, pag drop by natin doon sa bahay ng kapatid ko, lalakad tayo ng ganitong kahabang lakarin.
Okay. Para meron na kayong idea. Pero maganda ang kalsada. At madalas, pagkagaling ko doon sa bahay ng aking kapatid, tinatry ko yan para mabilis ako makarating doon. Pag-uwi, lakad tayo. Para kunting exercise ba? Alright. Sarap. Ang sarap. Medyo nagdo-double time ng ating paghinga gawa ng paglalakad. Ayan, maririnig natin dito tilaok ng manok, kahol ng mga aso sa mga kapitbahay. Ayan. Tuloy lakad si Kuya Dan. Man, masasalubong natin ulit. Motorsiklo. Uwian nila. From work din. Kuya Dan, uwian ko rin ganitong time. Alright. <laughs> Ayun. Ayun oh, babae lang nagdadala ng motorsiklo. Alright. So, sa banda rito, medyo nagsalubong na yung mga puno. Mula sa side na to, side na ron. Kaya medyo madilim. Alright. Time check po. 10 minutes and 46 seconds na ang nilalakad ni Kuya Dan. Pero almost abot na. Abot na una yung bahay ng sister ko. Main road na yan. Lalabasan natin yan. Natatanaw na yan. Liliko tayo ng kaliwa. Ilang hakbang. Yun na. Bahay na ng sister ko. Alright. 11 minutes 24 seconds. Mukhang sasakto tayo ah. <laughs> Ano yung mga estudyante, mag-uuwi na. Alright, so left turn na po tayo. Tuloy-tuloy. Tanaw na tanaw ko na po ang gate ng aking sister. Dito marami na pong bahay dito. Kapit bahay.
Alright, sana po umiksakto sa ating pong regulation time ng ating premiere. Alright, ayan na. Malapit na, malapit na. Alright. Ayan. Okay, dito na po ang gate ng bahay ng sister natin. Bukas tayo ng gate. Okay. Woo. Alright. Time check po tayo. 12 minutes and 24 seconds. Siyempre, yung mga kaibigan natin, sinasalubong tayo niyan. Kakagulo yan pag dumarating tayo. Come here, come here. Come here. Perti ninyo ng ilang minuto. Si Kuya Dan. Hello! Itong pinakabunso dito. Ayan ang entertainment niya. Aakyat din siya. Haharap kay Kuya Dan. Alright. Ito si Tufo. Hello. Ayan, medyo pinagod ng konti si Kuya Dan. Alright, titigil lang po natin to dahil po ang timer natin, inurasan ko lang po from bukid hanggang dito, eksakto pong 13 minutes and 10 seconds. Alright, mega love shout out sa DannTV team. Alright, so saka ko na po kayo isa-isahin. Muli isa shout out dahil po ay sakto na po yung ating regulation time pagpipremya. Alright, happy birthday muli, Jerome Coelho. Mula po dito sa Pandan, Ligao City. Nagpapahinga si Kuya Dan galing sa bukid. Alright, God bless us all. Alright.